Gaya ng inaasahan, dinagsa ang Luneta ng ating mga kababayang nagdiwang ng bagong taon. Ayon sa National Parks Development Committee, humigit kumulang 80,000 ang dumalo sa pagsalubong sa bagong taon sa Rizal Park sa Luneta. Live mula sa Luneta, may report ang aming kasamang si Bien Manalo. Happy New Year, Bien!
Audrey, dumagsa ang marami nating kababayan dito sa Rizal Park sa Luneta sa pagsalubong ng bagong taon. Dito na sa Rizal Park sa Luneta, sinalubong ng pamilya Porton na taga Parola Tondo ang bagong taon. Nakasanayan na raw nila na dito salubungin ang bagong taon kasama ang buong pamilya.
Palagi naman ganito eh. Every years naman napupunta kami dito. Ganun. Parang nakasanayan na rin po.
Mahalaga rin anila sa kanila ito dahil dito raw tumitibay ang kanilang pagsasama bilang isang pamilya.
Maganda kasi yun talaga yung pinaka the best, yung bonding ng pamilya. Yun talaga kasi nakasanayan na rin kasi ng mga Pilipino to eh, yung ganitong ano.
Ayon sa National Park Development Committee, humigit kumulang 80,000 ang dumalo sa pagsalubong sa bagong taon dito sa Luneta. Wala ring umanong naiulat na anumang untoward incidents. Sa ngayon, Audrey, may mga naglilinis na rin ng mga kalat na naiwan ng mga nanood. Audrey, inaasahang dadagsa ang ating mga kababayan dito sa Luneta para naman na panoorin ang Fountain of Lights na magsisimula bandang alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.